Hindi ba pumasok?
Ay. Wag, wag!
Che! Kutragis ka!
Bala.
Ayos ah. Ay, gagawa niya.
Amen.
Wala.
Hindi mo na marunong yan si Java mag ano?
Marunong yan?
Gimil.
Legend na yan nun.
Oh!
Legend four.
Huwag ka makulit nga dyan, Baiso.
Ito naman parang uh, ano lang eh.
Laro.
Kaya soft drinks ta?
Ha? Akin. Bakit?
Wala. Di, tingnan ko lang.
Huwag ka ka makulit. Mapatay.
Marunong ka ba niyan?
Oo naman.
Marunong yan.
Weh.
Legend na yan. Legend four.
Kaya dalawa magkalaban?
Kakampi.
Kamping kami dalawa.
Magkampi kayo?
Huwag ka kasi makulit dyan. Ano naman to eh.
So, pakayabang naman ito.
Laro kami dito eh. Hindi ka naman marunong nito eh. Kung ano lang to.
Jesus! Kayang-kaya ko yan, pre.
Legend lang to. Hmm.
Master pa lang ako, marunong na ako nito.
Ano ba? Putok mo yan. Yan, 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 yan.
Okay.
Teka lang.
Okay.
Yari kang isa aking pakbo ka. Kahapon pinakain mo kong uling, ha? <laughs> Bawi ako sa'yo ngayon. Ah, kabawi ako sa'yo ngayon. Tusuka na to.
Uy, uy. Ah, patay na yan. Uy. Ay, ay. Hindi ba pumasok? Ay. Ano? Uy. Dali na, ito na ako. Ito na ako, dali. Oo, patay na ako, dali. Patay na ako, dali.
Galing ah!
Andito na naman siya, oh.
<laughs> Galing pala to.
Uy. Dali na.
Kaya soft drinks pre na?
Bakit?
Ano lang?
Huwag ka kasi ma... Ay, patay tuloy.
Yan.
Makulit ka kasi!
Wala ka pala eh. Panis ka pala eh. Che! Kutragis ka!
Kaliligo ko lang. <laughs> Mabubulilya sa Basilia magingay. <laughs>
Sabi ko sa'yo dito eh. Dapat di mo na alam.
Oo, oh, bumawi lang ako eh.
Dapat tinignan mo kasi.
Kakaunti lang.
Please.
Ha?
Dapat tinignan mo na. Ano? Hindi yan clear.
Mabuti, mabuti hindi, hindi sinabi ni Leo.
Nangyari mo ako dun ah.
Ay, ayos ba? Ayos.
Asim kilig.
<laughs>